Aabot naman sa kabuuang 5,344 na kapulisan ang idineploy ho ng mga tauhan ng National Capital Region Office o Police Office sa buong Metro Manila upang o bilang bahagi ho ng Oplan Balik Eskwela, at ayon yan kay NCRPO Chief Police Major General Anthony Aberin. Saklaw ng deployment na ito, mga Kabombo at Ka-Star Nation, ang 1,206 na pampubliko at pribadong paaralan sa naturang rehiyon para tiyakin ang seguridad nito hong mga mag-aaral, kabilang na mga magulang at guro na sa kanilang pagbalik sa eskwelahan. Dagdag pa ni Aberin, ito ay alinsunod na rin sa direktiba ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III na maghatid ng mabilis at epektibong serbisyo publiko. Kasama din sa dineploy ang 1,400 mahigit na personnel sa Police Assistance Desk malapit sa mga paaralan at suportado ho ng mga Tactical Motorcycle Riding Unit, Convert Teams at mga K9 units ng pambansang pulisya. Mayroon ding 1,135 mobile patrols at 1,731 na mga foot patrol officer na ikinalat naman sa limang police district at sa Regional Mobile Force Battalion para sa 24/7 na pagbabantay.